Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Ito na naman po pala ang Animal Expert. Ako nga po pala si Erickson. Samahan niyo akong tuklasin ang pinaka-agresibong ahas sa Pilipinas. So, ano pang hinihintay niyo? Tara! Papunta kami ngayon sa bundok kung saan na kami huhuli ng pinakamabangis na ahas, reticulated python. Kasama ko po si Gerald, ang isa sa mga pinakamagaling mag-hunting ng ahas.
Ito si $1 Armendi, bumitaw sa isang bagsakan upang ang mga kalaban sa akin wag na maghumarang.
So, tara!
Di ako umaatras na kahit saan man nalaban. Si $1 Armendi handa sumagat na laban. Ito si $1 Armendi bumitaw sa isang bagsakan upang ang mga kalaban sa akin wag na maghumarang.
So mga kaibigan, nandito na po kami sa bundok kung saan namin hahanapin yung sinasabing reticulated python.
Di ako umaatras na kahit saan man nalaban.
So, ang alam naman natin sa mga ahas ay mga nocturnal.
Si $1 Armendi handa sumagat na laban.
So, yung mga tulog sa umaga, gising sa gabi.
Ako si Eric, ang batang may dilang pandigma, tumatanusok sa pagbuga ang mga katagang tinula.
So, ngayon tulog sila. Hahanap tayo ngayon sa kanilang lungga.
Patuloy kayo bumula kasi mga walang respeto.
Tara, samahan niyo ako.
Kahit di ako sikat, ang respeto ko ay solido. Hindi ako nagmamalaki, hindi ako nag-aangas, hindi ako nagpipiling o gumagamit ng dahas.
Dito muna.
Isang makatang may bakas ng suliraning mabigat. Huwag ka sa'kin mag-angas, bigla kitang makakagat ng letrang mapanganib, mas masahol pa sa rabis. Ganyan ang aking kamandag, walang kulang at walang labis.
Sa mga butas-butas sila matatagpuan.
Gamit ang lapis papel, ikaw ay aking hahatulan. Mabibilang ko ka sa letra kung walang hangganan at aking patutunayan na ako ang matigas. Sa labanan na to, magsasayang ka ng bigas. Gusto mo lumaban sa akin, humawa ka ng baril. Sasaluhin ko bala mo parang nilukot na papel. Ito si $1 Armendi bumitaw sa isang bagsakan upang ang mga kalaban sa akin huwag na maghumarang.
Dito may butas. Saglit. Baka malaki to. Baka malaking ahas nandito. Saglit lang.
Di ako umaatras na kahit saan man nalaban. Si $1 Armendi handa sumagat na laban. Ito si $1 Armendi bumitaw sa isang bagsakan upang ang mga kalaban sa akin huwag na maghumarang.
Taas ng damo.
Di ako umaatras na kahit saan man nalaban.
Ang damo.
Si $1 Armendi handa sumagat na laban. Ako'y pinagtatawanan, nilalait na ng iba, pero pag tumira na agad napipikon sila.
Dito, banda rito sa matataas na talahiban. Alam ko may butas dito eh.
Anong ibig sabihin yan?
Makate, makate, saglit. Dito ako dadaan.
Kayo mga walang dating. Hindi kasi pwedeng manalo ang butete sa pating. Tagalin pagkabading, ilabas pagkalalaki. Maglaban tayo ng harapan, suntukan walang pinali. Bibigyan kitang partida, isang kamay walang responde.
Checkin ko lang yung dito ah, yung butas dito.
Isang minuto lang luluhod ka na sa akin pare. Ito ay simple kong tirada para dun sa kontrabida.
Ito.
Nagbabalak lumusob pero di niya pa ako kaya.
Pakita mo, may butas dito.
Umamin ka na nga para matapos na ito. Hindi naman ako pwedeng magpakumbaba sa'yo.
Ito po yung butas na tinitiyak kong meron.
Ito ang aking pagbulusok, pakinggan mo ng maigi.
Pakita mo. Ang kati ngayon, yung pinakita ko pong butas, may nakita na po akong maliit.
Isang tirada pa, puputulan ka na ng tite. Huwag kang mag-aangas sa lalaking may balbas.
Isang juvenile na reticulated python.
Ako si $1, di mo ko matatapya.
Hindi ko pa alam kung ano, kung babae o lalaki.
Ito si $1 Armendi bumitaw sa isang bagsakan upang ang mga kalaban sa akin wag na maghumarang.
Ngayon, sukunin ko.
Di ako umaatras na kahit saan man nalaban.
Wish ko lang sana hindi ako makagat.
Si $1 Armendi handa Magat na laban.
Ulo.
Si 1dollar Armendi bumitaw sa isang bagsakan upang ang mga kalaban sa akin wag na maghumarang. Di ako umaatras na kahit saan man na laban.
Ito po, yung tinatawag na reticulated python. Dali natin doon.
Si 1 Dollar Armendi handa sumagad na laban.
Saglit.
Kakayanin mo na ba talaga makipagtapatan ng mga tugbae? Wala ka na ba talaga mapapala ko ikaw sa akin? Mapapahiya ka kaya di mo na ba talaga tapatan na baka banatan ko na pulido. Patuloy na lumalaga pakabanata, patuloy na sa inyo gumagago. Kakayanin nyo ba sabayan higitan ng aking mga banatan? Patuloy kayo makipagdigma, patuloy di kayo masusugatan. Binala ko na na magkalabuan, na magkamatayan, na magkabarilan.
Ito po yung reticulated python na tinitiyak ko na nasa 8 buwan pataas.
Binibitawan ng dila ko ngayon na dito walang kumpayan. Patuloy sa pagbuga ng tira, di na mamalaya kumikitis. Patuloy kayo bumabaliktad kasi ang tira ko'y walang mintis.
Yan. Tinitiyak kong babae.
Kayo mga baog, kaya di kayo makabuntis. Huwag nyo na pangarapin pa na ako ay mapanis.
Mga ganitong klase ng ahas.
Kakain kayo na maraming bigas kapag ako ang binangga.
Ito po yung napakaganda at napaka-agresibong ahas dito sa Pilipinas.
Kakain kayo na maraming tayo kapag ako ang tumula. Sige, halika ngayon dito, lumapit ka nang malaman natin kung sino ang matitira.
Kaya kung kayo po makakakita nito mga kaibigan, wag na wag nyo pong papatayin.
Ito si 1 Dollar Armendi bumitaw sa isang bagsakan upang ang mga kalaban sa akin wag na maghumarang.
Ipagbigay alam nyo po sa mga eksperto kung saan malapit man sa destinasyon nyo.
Di ako umaatras na kahit saan man na laban.
Pagkat ang mga ganitong klase ng ahas ay hindi pinapatay dahil sila ay yaman sa mundo.
Si 1 Dollar Armendi handa sumagad na laban. Ito si 1 Dollar Armendi bumitaw sa isang bagsakan upang ang mga kalaban sa akin wag na maghumarang.
Ito ang reticulated python.
Di ako umaatras na kahit saan man na laban.
Medyo ano, alam ko meron pa dong isa eh.
Si 1 Dollar Armendi handa sumagad na laban.
Muntik niya ako makagat.
Ito si 1 Dollar Armendi bumitaw sa isang bagsakan upang ang mga kalaban sa akin wag na maghumarang.
So kung makikita nyo, medyo malabo yung mata niya. Indikasyon yan na magbabalat na siya.
Di ako umaatras na kahit saan man na laban.
Kita nyo, medyo magbabalat na siya.
Si 1 Dollar Armendi handa sumagad na laban.
Dapat siya hindi siya nahawakan.
Ito si 1 Dollar Armendi bumitaw sa isang bagsakan upang ang mga kalaban sa akin wag na maghumarang.
Soli ko na.
Di ako umaatras na kahit saan man na laban.
Soli ko na siya. Ibabalik ko siya kung saan ko siya kinuha.
Si 1 Dollar Armendi handa sumagad na laban.
So ngayon, nasaksihan nyo kung paano hulihin at malaman ang itsura ng reticulated python. Hanggang sa muli mga kaibigan, ako nga po pala si Erickson at ito ang Animal Expert.